Ang 58-year-old na nanay na si Julia Navarro mula sa Utah ay kinakarga ang anak ng kanyang anak. Ang 32-year-old na si Lorena Mckinnon ay matagal nang gustong magkaanak. Pagkatapos ng maraming taong pag-IVF na hindi nagtagumpay, tinanong ni Lorena ang kanyang mga kaibigan kung papayag silang maging surrogate, pero hindi pumayag ang mga ito dahil masyadong komplikado ang proseso. Naawa si Julia at inalok niyang kargahin ang anak ng kanyang anak. Nasa 45% lang ang kanilang tsansang magtagumpay, kaya laking gulat nila nang matapos ang 3 buwang pag-injection at successful ang kanilang kauna-unahang pagsubok. Ayon kay Lorena, mas ninenerbiyos pa siya kaysa sa kanyang ina, pero dahil dalawang beses nang nakapagpanganak si Julia ay hindi daw magmumukhang problemado ang kanyang ikatlong panganganak. Congratulations at good luck sa kanila!